Paalamunin ka lang. Kung wala ako, paano ka? Palit tayo. Ako sa bahay, ikaw magtrabaho. Ano kinapagod mo? Mas nakakapagod na sa trabaho. Buti ka pang sa nasa bahay lang. Nagbabantay ng bata. Pamad. Ilan nang yan sa mga masasakit na salita na naririnig ng isang asawang naiiwan sa bahay. Ilan nang yan sa mga bagay na kapag narinig mo na sa asawa, ay para kang binububog sa sakit. Ilan na yan sa mga bagay na isinusumbat dahil sa tingin niya ay wala kang naitutulong. Akala kasi ng ibang asawa sila lang ang may karapatang mapagod. Akala nila sila lang ang may ambag at pakinabang. Akala nila dahil sila ang nadaakit ng pera sila lang ang may karapatang mapagod, magpahinga at lumigaya. Well, FYI, parehong napapagod ang nagtatrabaho at ang nasa bahay. Huwag na sana nating sukatin kung sino ang mas bagod. Basta ang klaro, parehong napapagod, parehong may naiambag at parehong kailangan ng pahinga at maayos na tulog. Let us remove the thinking na kapag nasa bahay ay walang ginagawa at puro hilata. Tanggalin sana natin sa isip natin na porke nasa bahay ay eh hindi napapagod at palamunin lang. That is very wrong. Your spouse is your partner, not your slave.